Good morning, guys. Hello, kumusta po kayong lahat? Ayan, punasan natin ang pulbos ni nanay ko. Namilat. Namilat na malit. Good morning. Happy Sunday sa inyong lahat. Happy Sunday. Katatapos kong maglaba at napaliguan si Inang. Tapos, ngayon, nail cutteran natin siya. Ang mga dagdagdan ang natin. Ayan. Nail cutteran natin siya, guys. Happy Sunday sa ating lahat. September 15. Ito yung na-stroke, guys. Ayaw maunat. Ayan, nail cutter natin siya. Ayan, ganyan ang sinasabi ni Manong. Mga mamshi, katatapos lang natin maglaba at nagsampay. Siyempre, tayo ay madiskarteng nanay, ika nga. Ayan, nail cutter naman tayo ngayon kay Inang. Ngayon ko lang maano na mai-video ulit kasi busy po tayo sa tindahan natin sa Bob's Variety Store para sa ekonomiya. Para sa ekonomiya, dahil may college po tayong pinapaaral. Kaya sige lang, time management, ika nga. Caregiver, farmer, housewife, at tindera ang peg nyo. Yan. Please like and subscribe sa aking channel. Mga po, maamot ani, ayan. Apo kano, ngem haan met nagdara, guys, ni. Kitaen nyo ni, awan met dara na. Wala naman siyang dugo, pero apo, sabi niya. Ayan, guys, ang nail cutter natin. Wait lang yung paa, matadya ka mo. Coco! Out! Out ka! Out ka mo. Ayan. Hilutin natin siya. Hilutin natin yung kamay. Pagkatapos ng nail cutteran, unat-unatin natin yung kamay kasi yung left part ng body niya, guys, hindi niya maigalaw.
Ayan, wala. Hindi natin maigalaw. 4 years na, lagpas na ng 4 years, going to 5 years yung na-stroke, guys. Pero, ayan nga, parang humihina na rin yata siya. Ayan, inuunat natin ang kamay. Kamay ko naman. Ima. Ima, ingatong. Ima, ingatong. Up, down. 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 Ganyan. Up, down. Ang ginawa natin ngayon sa vlog na ito ay mag-nail cutter at mag-exercise. Kasi tayo po ay, yan. Kasi ngayon ko lang din maasikaso mag-exercise si nanay ko. Kasi nagtitinda po tayo sa store. Ayan. Natangkad na yung matigas, pinapatigas niya masyado yung kamay niya, guys. Apay! Madik mo awatan. Mano? 100? 200? Ayan. Ayan, pasensya na po. Ayan, ayan. Exercise po tayo. Up, down, up, down, up, down. Suntok! Suntok na. Oh, titignan niyo yung kamay niya. Ganyan lang siya. Wala siyang. Man, kita mo. Suntok! <laughs> Katawa. Ang katawa. Suntok!
Punch! Punch! O, tingnan niyo guys. O, ayan, o, patay siya. Ayan, patay. Suntok, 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 suntok. Ayaw, kaya ganyan. Hindi niya, puro nakaganyan lagi. Ayan, yung paa mo na. Yung paa. Ingatom ta sakam. Ito'y saka. Ito'y saka. Ayan. Kasano nga pwesto, oh. Ta saka. Ta saka, haan nga atiddag. Bassit mo. Yung isa. Yung isa. Ito yung part na na-stroke. Ayan. Pag nag-nail cutter ako, guys, pati paa. Pagputol ng mga fingernails. Actually, 1 week ako nag-nail cutter weekly. Kaya lang ngayon ko lang ulit na-vlog. Kasi, siyempre, Sunday, Sunday ngayon. Hindi ako maaga sa store. Sarado muna tayo. Ayan. Exercise. Ito yung part na na-stroke. Left. Ay, ano, right. Right hanggang baba. Kamay at paa. Kaya hindi niya maitaas. Ayan. Yan, exercise. Ayan. Yung dila naman. Gusto mo yung dila? Yung dila. Ilabas mo ang dila. Ilabas mo yung dila. Ilabas mo yung dila mo. Dila. Dila. Tapno makasaw. Oh, yan, yan, yan. Ang haba naman ng dila mo. Left. Ganyan, oh.
Ayan. Ayan, guys. Bye. Thank you for watching. Have a wonderful day. Good morning po sa ating lahat. Good Good
morning. morning.
Ingat tayong lahat.
Hello.
Manong. Bye-bye. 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 Bye-bye.
Manong.